Maray na aga po, mga kahimanwa. Ngunyan na pagkaaga yaon kita sa Barangay San Antonio. Yaon sana igdi sa atubangan kang San Antonio High School na iyo ang pig-iskusaran kang satuyang lokal na gobyerno na matabangan na maray ta sa ngunyan kaya extension pa ini kang Magsaysay National High School. Alagad yaon naman sa prosesong ma-converter na maging sadiri niya naman na eskwelahan, maging San Antonio National High School na pighuhurot ta ngani na sa tabang kang lokal na gobyerno, sa pamamayo ni Mayor Roel Tuy, magibo ining Tinambac North National High School sa tabang kang Department of Education. Magayon po ang lugar na ni pag nahihiling nindo. Garo ka yaon sa Batanes. May signal pati igdi. Tapos pagbaba mo dyan, magayon dyan ang dagat. Yaon po kita ngunyan na pagkaaga, maudto na pala, ngunyan sa San Antonio, sa imbitasyon ni Punong Barangay Francisco de los Reyes, also known as Kapitana Kikay. Nagruluto po pati ning ano, ginutaan na kamuting kahoy. <laughs> Tapos may pa-Coke pa si Kapitana. Tapos nagpaluto po sa mga harong-harong ning padikit-dikit na gulay, ta iyo po daa pangudtuhan mi ngunyan. Pighahalat-halat mi sana si principal. Hain na daw si principal? Paabot naman po daa. Kung mahihiling po nindo, magayon ang San Antonio. Ito pong damulag na to, bako ko po tong tugang. Magpinsan lang po kami. Pag nahiling po nindo yung mga kanyugan na yan, nahiling po nindo yung mga kanyugan na yan, bako mi man po yan, inda kung kisay yan. Yan pong kubo. Yan, magayon na kubo dyan, dyan kami mapangudto. Kaibahan ko po ang mga amigo man digdi sa Barangay San Antonio. So, pag nahiling po nindo ning San Antonio High School, sa ngunyan po, gabos na taga San Antonio, dyan nagkaklase. Tangani pong dai na sinda magparalakaw ning mga 5 kilometro pasiring sa Magsaysay. Naisipan po na lagan na ning sadiring San Antonio High School. Sa ngunyan po, dakul man ang nagtatabang, alagad kadakul pa ang kaipuhan na maray kang San Antonio High School. Arog baga kang mga bond papers para sa mga modules, para sa mga eskwela. Dakul man po ang tabang kang lokal na gobyerno igdi, alagad syempre po kung igwa pang mga marahay ang buot na nagtatabang sainda, welcome man po na maray kang eskwelahan. Ta ini pong San Antonio, saro ni sa pinakaharayong barangay kang samuyang banwaan. Alagad kung mahiling po nindo, magayon na lugar, asin ang mga tawo igdi, talagang mga maigot man na maparahay ang saindang buhay. Kaya ang ano man po na tabang sa San Antonio High School, welcome po yan kang eskwelahan, asin kang barangay. Sa liwat po, salamat saindo gabos. Ini po si Kagawad Jonas Cabilis Soltes. Marahay na udto na po saindo. Salamat po.